Tanggalan kami sa pwersa ng kasamaan at maging sa mga pinuno ng mundo.
Yan, at napakaraming tao po dito sa Quiapo Church.
Naniniwala kami na hindi kami nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutang ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa himpapawid.
Ngayon pong araw ng Biyernes. Katatapos lang po ng misa at natapos na po akong magmisa. Napakadami pong tao ngayon. Hindi naman first Friday pero sobrang dami po.
Ipinapanalangin namin ang mga pinuno na pinagkatiwalaang gumawa ng pagpapasya para sa aming bansa. Buong puso namin ipinagkakatiwala sa iyo ang aming kinabukasan at humihingi kami ng kapatawaran at habag sa mga panahon na dahil sa aming mga plano at hinala ay nadungisan ang aming mga pananaw at nagdulot ng maling pagkiling at puot laban sa ibang katutubo at lahi.
Yan po ang sitwasyon ngayon dito sa Quiapo Church. Friday, August twenty-three. Napakadaming tao po. Dagsaan tao, parang piyesta. Parang piyesta na naman dito sa Quiapo.
Gayon din kami nagsusumamo na kaming mga daan ng iyong kapayapaan. Kung saan may pag-amuno, ay magdala kami ng pagmamahal. Kung saan may pinsala, kapatawaran. Kung saan may pagdududa, pananampalataya. Kung saan wala nang inaasahan, pag-asa.
Sigurado dun sa kabila napakahaba din ng pila.
Kung saan may kadiliman, liwanag.
Katatapos lang po ng misa na seven to eight at yun po ang misa ko. Yan na yung eight to nine.
Kung saan may kalungkutan, kagalakan. Ito'y aming hiling sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo na iyong anak, na nabubuhay at naghahari kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan.
Mapagpalang araw po sa inyong lahat mga kababes.
Amen.
Blessed Friday po.
Maria, aming mahal na ina at reyna ng kapayapaan, ipanalangin mo kami.
Update lang po. Thank you for watching mga kababes.
San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami.
Good morning.
San Jose, ipanalangin mo kami. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami.
Ang pagbibitawan sa ating mga sarili sa bawat kahilingan ang ating pong tinuturo. Panginoon, tulungan nawa kami sa iyong pag-ibig.
Panginoon, tulungan mo nawa kami sa iyong pag-ibig. Pagsimba sa pamamagitan ng kanyang mga piling. Nawa'y humakay ng mga sumasampalataya ng mas malalim na kaalaman at pagninilay. Manalangin tayo. Panginoon.